Good day mga kapedal! Ngayon, another vlog po tayo. Ngayon pupunta tayo ng Cagsawa Ruins. Bibisita tayo doon. Pupuntahan natin kasi ngayon lang tayo makakapunta mula ng bumagyo. Titingnan natin yung mga naging damages doon kasi alam natin na maraming mga buhangin saka yung mga bato na inanod mula sa Mount Mayon mula nung bumagyo. Kaya ngayon lang tayo bibisita doon at gagawa ng vlog. Dapat gagawa tayo ng vlog bago bumagyo eh. Kaso nangyari nga ng bumagyo, kaya ngayon tayo magbablog doon. So samahan niyo ako ulit mga kapedal sa kayong mga ngayon lang napunta sa channel ko. Mag-like po kayo, mag-comment at mag-subscribe na din at hit yung notification bell para ma-notify po kayo sa mga upcoming video natin. So samahan niyo ako ulit mga kapedal. Let's go! Yun mga kapedal, on the way tayo sa Cagsawa ngayon. Kalalabas ko lang ng bahay. Maganda yung panahon, mainit. Time check, 8:24 yung light out natin. Ay, malapit lang naman yung Cagsawa. Siguro naka-close pa ngayon yung Cagsawa Ruins. Hindi pa tumatanggap ng mga tourist na pumupunta, mga local tourist na namamasyal. Kasi alam ko nililinis pa yun eh, yung mga nakikita ko sa post sa Facebook. Dapat yun yung naka-line up na isa sa mga gagawan ko ng video before na bumagyo. Kaso nga, yun, dumating na yung bagyo, hindi pa rin tayo nakapunta ron. So ngayon lang tayo pupunta.
Ayun po yung Albay Cathedral. Ayan, Albay Cathedral. Samahan niyo ako ulit mga kapidal. Doon ko na itutuloy ulit yung video pagka papasok na tayo mismo ng Cagsawa Ruins. Dito na tayo sa Daraga mga kapidal. Lapit na tayo. Approaching Cagsawa na. Yung mga hindi pa alam kung saan located yung Cagsawa Ruins, yung mga nagta-travel from north or yung galing Manila, pag nakapasok na kayo ng Albay, tapos approaching Daraga Town proper, nasa left side siya, makikita niyo yung parang replica or miniature ng Cagsawa Ruins, yung simbahan mismo. Yung parang katulad ng ginawa nila dun sa may gilid lang ng kalsada. Pag nakita nyo na yan, nasa left side, papasok na yan. Tapos siguro mga more or less 200 meters siguro o 300 papasok. Yan, malapit lang. Yung mga nagta-travel din na hindi alam yung Cagsawa located dito sa Daraga, pagka nakalagpas na kayo ng Daraga Town proper, nasa right side lang siya. Pag nakita nyo na yung parang replica ng Cagsawa Ruins, yun, kakanan na kayo papasok. Mga galing ng Mindanao, Visayas, na nagta-travel going to Manila, kung gusto nyo mag-drop by, yun. Picture picture, tapos may mga kainan din dyan, mga souvenir items na mabibili, marami. Pwede kayong bumisit. Para yung, di ba, dumadaan na rin naman kayo rito, mapupuntahan nyo mismo. Hindi yung nakikita nyo lang sa mga pictures, sa mga portrait or mga painting, yung Cagsawa Ruins saka yung Mayon Volcano.
So bibisitahin natin ngayon, titingnan natin kung open na ba siya kasi marami yung mga nakita ko sa Facebook, mga nakapost na talagang na tabunan ng mga buhangin at bato. Baka until now, ongoing pa rin yung cleaning. Mas marami na lang mga naging affected, lalo na yung may mga pwesto ng mga souvenir items dyan, saka yung mga kainan, may mga parang restaurant dyan. Malapit na tayo mga kapedal. Biglang kumulimlim <laughs> kanina, mainit. Alis natin ang bahay. Yung kita pa naman yung Mayon, wala naman masyadong ulap. Still, tumutunog pa rin yung bike natin. Okay lang yan. Hayaan na natin. Ayun, temporarily close. Pero siguro makakapasok tayo. No entry. Kaya mga kapedal, kita nyo. Temporarily close. No entry. Pero titingnan natin kung pwede tayo pumasok. Okay. Kaya pwede maglaog. Pwede maglaog.
Pwede naman habang wala pa yung pulis.
Okay, sige. Thank you. Pwede pa naman daw pumasok kasi wala pang pulis yata na nagbabantay rito. Baka may mga nagbabantay nga na pulis dito. So baka Sunday naman kasi ngayon eh. Baka maya-maya pa. Dito na tayo, papasok mga kapedal. Marami talaga ito, mga natabunan to. Ayan. Ayan, kita nyo yung mga kapedal. Yung parang barracks na yan, oh. Nangalahati na yung kwan niya. Nangalahati na yung mga inanod na buhangin, saka mga bato, ayan, oh. Mga binabako, saka binubuldoser. Ayun, may bahay dun sa unahan. Ito rin, oh.
Lakad tayo. Grabe pala talaga yung naging baha rito. Mga buhangin, saka mga bato. Ayun oh, kapedal. Ayun oh, natatanaw nyo yung white na yon. Second floor yon na ginagawa. Yung first floor niya, halos pantay na ng mga inanod na buhangin saka mga bato. Yun oh. Ito. Ayan oh. Taas na ng inanod ng mga buhangin saka mga bato. Yung bahay na to. Diretso tayo ron para makita natin yung sa may Cagsawa. Kaya nag-aayos ng mga kawad ng kuryente. Ayun pala, may pulis ng isa oh. Pero meron naman nakakapasok. Diretso tayo. Ito yung tulay. Patawid kasi may ilog yan dyan sa ilalim. Ano, wala na pala yung ilog dito, mga kapedal. Pumantay na yung sa dike niya oh. Yan mga kapedal oh. Ito yung mga bato na galing ng Mayon. Siguro mga hinukay na yan galing dito sa ilalim ng tulay. Kasi kailangan nila malagyan ng daanan yung tubig. Ito yung parting hinukay na nila. Pero tignan nyo yan oh. Yung mga inanod na bato, lalaki. Saka mga buhangin. Ayan oh. Ito kasi malalim yan eh. Yung gitna na yan. Ilog yan eh. Ganyan oh. Ayan yung mga inanod na mga deposit ng mga bato saka mga buhangin galing dyan sa Mayon. Ang ganda pa rin ng Mayon. Mga kapedal, diretso tayo ng Cagsawa. Ah, tigil tayo rito. Tigil tayo sandali.
Yun, ito pala mga kapedal. Ito yung lumang tulay na nasira. Ayan o. Yan dati yung tulay eh. Sira. Sila kuya nangunguha ng bakal. Oh. Pinuputol nila yung mga nakausling bakal. Ayun oh. Sira pala to. Kasi dati eh, yung pag nagbabike kami, minsan dito kami dumadaan. Ito. Ito yung dating tulay bago ginawa to. Ito yung mga dump truck na naman na pumupunta. Mga dump truck. Mga naghahakot yata ng mga buhangin. Ito, malikabok. Dito wala na masyadong buhangin sa mga bato kasi dito nakaharang na ng tulay. Ayan oh, halos pumantay na oh. Yun, ito na ata yung mga hinukay nila dito. Yung ilalim ng tulay para makadaan yung mga tubig. Ayan oh. Ayan, mula dun oh. Yung mga deposit ng mga buhangin saka mga bato. Dami. Ayan, nakamas pa rin tayo. Ayan mga kapedal. Yung tulay na luma. Parang spillway siya. Tulay yun oh. Yun. Ay, sila kuya oh, nangangalakal. Tinatyaga nila yung pagputol ng mga nakausling bakal. <laughs> Ayun na, dalawa. <laughs> Ay, mga bata. Tara, diretso tayong Cagsawa mga kapedal. Titingnan natin. Yung pinayagan tayo mag-video. Ito yung mga hilera ng mga ATV tours dito. Ayan oh. Kita nyo yung bubong na lang nakausli. Ayan oh. Bubong na lang nakausli. Ito, bahay ito. Ayan oh. Bubong na lang. Dami talagang inanod ng mga buhangin. Dito to, sa may labas lang ng may. Sa may bago pumasok ng Cagsawa.
Meron na lang tubig doon.
Ayun tulay, oh. Yung ilalim ng tulay. Yung mga ATV nasira na. Itong mga hinukay na siguro to eh. Natabunan na to eh. Ayun oh. Yung tulay. Ayun, dito na tayo sa Cagsawa mga kapedal. Ito yung ticket booth oh, yung entrance. Ito. Ayan yung gate oh. Mga lahati na. Puro buhangin. Ito yung ticket booth dati. Dito magbabayad ng entrance pag may mga visitors. Ayan oh, lalim oh. Ah. Yan, may mga tindahan dyan oh. Mga natabunan din. Ayun. Pero ayun, may mga nagbukas na ulit. May mga pwesto ron dati. May mga bumibisita. Siguro mga taga rito lang naman to, mga to. Ayan yung Cagsawa. Yun. Nagmula yung mga buhangin siguro dito parte. Kasi yung parte doon, wala naman eh, no? Yung pa rin yung mga bato na nandyan. Tapos dito, ganun pa rin naman yung meron dyan resort. Yun. Doon, magmula doon sa yung ilog na yun doon na dinaanan natin, doon papunta rito yung mga buhangin na inaanod. Yun. Yun. Ito yung mga pasalubong center dito sa may labas. Ito dati yung katatapos lang ng bagyo. Ito, ito, puro to buhangin eh. Ito yung mga pasalubong center na kailera rito. Ayan oh. Sarado pa yung iba. Nalinis na to eh. Kasi nangalahati yung buhangin dito eh. Ayan, nag-open na si Kuya. Kuya, kumusta?
Uy, okay lang.
Kumusta?
Ito natapos na.
<laughs> Okay na? Hanggang saan kuya yung kwan dyan? Buhangin.
Ayan, makikita mo yung putik na yan.
Ayun, yung si Kuya, may pwesto rito. Oh.
Ayan. Ayan, tinuturo ni Kuya hanggang dito yung
Dati pong nalubog yung mga ano dyan.
kanya. Ayan, hanggang bewang natin, oh.
Halos montok na lang. Ayun, ayun na lang yung buhangin niya. Kita mo yung buhangin doon sa dulo. Ganun, ganun.
Ayun, oh, kita niyo yung buhangin doon. Napakataas. Ito. Ayan. Kaya sarado pa yung mga kwan dito ngayon, oh. Mga tindahan. Ayun, oh. Mga binaha. Dati may pwesto yan, eh. Yan. Ay, may mga naghuhukay pa ron. Ayun, oh. Mga naghuhukay pa ron. Ayun, daming may pwesto rito na apektuhan. Magpapasko pa naman. Ay. Pero kaya ng mga Bicolano. Mga kabangon niya. <laughs> Bangon Bicolandia. <laughs> Salamat ka.
Vlogger ha.
<laughs> Yun. Ito, dito. Puno to ng buhangin. Oh. Yung gitna na to, parking to. Yun, oh. Mga nahakot na to eh. Kaya medyo malinis na. Ayan, isang motor natabunan na. Nahukay pa nila. <laughs> Nahukay pa nila kuya.
Hinukay ko pa.
Tabunan ng buhangin. Yan, may mga pedal tayong dumating. Ito yung bike natin. Oh. Ayan, oh, ang taas oh. Yan, ganda pa rin ang Mayon. Kahit ilang bagyo yung dumaan. Ganda pa rin. Ito yung Cagsawa. Oh. Yun. Dito medyo mababa na yung mga buhangin. Kasi galing doon na yun. Punta natin doon. Yung parang tourism office yata to na building. Kung hindi ako nagkakamali. Video natin. Kaya mga pwesto rito, nagbukas sila ulit. Pero natabunan na yung pwesto nila. Naglagay sila ulit ng panibago yung sa harap lang.
6 o'clock, wala na. Kuanan mga tao.
Yun. Ate, morning. <laughs> Ayun. Ayan o. Kita nyo to. Ito yung ground floor nyo. Halos nangalahati na yata. Lagpas pa yung loob niya. Ayun o. Oh. Lalim. Ito. Ito rin.
Ako magalugi original, di ako matalo.
Ito.
Halos mapantay na yung kan. Abuti na yung first floor na kan. Halos maabutan na yung second floor na. Dito. Nagmula sa ilog yung mga buhangin niya. Pumunta rito. Papuntang Cagsawa Ruins. Ayan o. Ito. Kita niyo yan, bubong. Ayan ang na, ano, yung taas ng buhangin na ito, dati kumakain kami rito. Yan na lang. Morning. Yun. Yun dito. Ito. Ito yung parang agos ng ano, ng buhangin. So hanggang dito na lang yung vlog natin mga kapedal. Please like, comment, subscribe, and hit the notification bell para ma-update kayo sa mga videos natin. Maraming salamat. Yun. God bless. Bye-bye.